Okay mga idol, what's up? Medyo naabtan kitag ulan sa atong panginabuhi rong adlaw mga idol. Grabe ka kusog sa ulan diri karon. Bagyo na mga siguro ni mga idol. No, ang sapa sa ubos mga idol, murag karon taod muulan na pud ni mga idol. Oh, grabe ka kusog gid sa ulan. So mag-arangkada na pud ta ani karon mga idol. Tanawon tag makasaka ba ni atong truck ra ng bakilid mga idol. Grabe ka danlog. So ako ipakita ron ninyo mga idol ang kanang sapa. Mukusog na ng baha diha karon. Oh, mga idol, oh, ako rang gikat ang video mga idol. Medyo nihina o nawala-wala nang ang ulan, pero oh, ang tubig mga idol sa ubos ning sugod na og dako mga idol. Kusog na kayo ang baha. Kani dieng sapa mga idol gikan diay sa kuani, bulkan ang Mount Kanlaon. So kanang sapa mga idol lusot nang adto sa Occidental, Binalbagan, Hinigaran. Ato na siya puli mga idol. So naa ta diri sa Oriental mga idol, atubangan jud sa Bulkan Kanlaon. So sa luyo ana nga bulkan, mao na ang Bacolod, ang Occidental mga idol. Niya man ta sa Oriental. So, ug ang ato ding mga tapasero diri na todo todo pirsa na sila mga idol kay hapit na ta mapuno. Ato na po ng padaganon karon mga idol atong unit. Murag medyo maipit kita ani ros kadanglog mga idol. Grabe man ka basa gid sa dalan. Mga luoya sa ko ang mga tapasero mga idol oh. Kining pobre gyud mga idol, ingon ani gyud atong trabaho. May nang uban diha kay ballpen ra man og papel mo gigunitan mga idol. Kining mga walay grado ari gid sa pas-an og tubo mga idol.
Oh, mao na siya atong unit mga idol. Old model na ni siya mga idol nga pagkatatra. 8PC1. Paghimo aning traka mga idol, sa una wala pa ko matawo. Pero hantod ron, nag-edad na lang ko og 38 mga idol. Pirsa pagyapon ning unita ang 8PC1 old model nga Tatra mga idol. Mao ni siya una nga pagguwa sa Tatra mga idol. Karon daghan na kayong mga Tatra nga nangguwa, napay mga matic para sa nang mga Tatra nga Hydra. Wala na kambi-kambya, manual o automatic. Kini siya mao ni siya ang pinaka luma. Pero bisag luma pa mga idol, grabe ra gyapon pirsa. Basta tarongon lang nato og maintenance. Maintenance ra gyud importante mga idol. Murag siguro kaning traka og ibutang nimo og tawo mga idol, murag naa na ni siya sa mga ang pangidaron ani mga 80. Oh, kay 39 naman ko. Murag naas mga 60 o 50 di ay mga idol. Grabe na kadugay. Pero basta maayo lang pag maintenance mga idol. Bisan karaan, kumbate ra gyapon mga idol. Kani itong unit mga idol, kuan day ni sa GE Trucking Service day ni mga idol. Ang tagiya ni kanang tagiya sa building nga GE gas station kanang nasa may barangay Panubigan, mo ni tagiya ni di ay mga idol. Daghan ni sila kaubana. O, karon mga idol, ako ipakita ninyo mga idol pag human natog arangkada, dili na ko mapakita ninyo ang atong pag-arangkada. O pag-abot na to diri sa atong transloading, mao po ni sistema. Tungod sa ulan, hitak na mura nagtalamnan ning atong transloading mga idol. O lantawan niyo mga idol.
Tagabagtak ng lapok mga idol. Grabe na napaka kasaa. Oh, tanawa mga idol, gibira na sa crane ang karga. Gikarga na sa hauler. Kaya kanang hauler mga idol, mao na nay modala ngadto sa sentral. Kay galingon na na didto. Himuon na na siyang kalamay mga idol. Oh, mao na na siya. Kalsa na. Grabe ka bugat na. Mga 15 ka ton siguro na. 15 tons. Gibugaton ana mga idol. 15 tons. Salamat sa paglantaw mga idol. Palihog lang kog subscribe, like and share. At i-click nyo ang notification bell para lagi kayo ma-update sa aking mga bagong video. Thank you for watching mga idol. Hangtod sa sunod.
Ayo sa kargahan na.
God bless us all.
Ayos kay na.